I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Magandang araw muli. Bago ko ako mag-start sa aking vlog, mega shoutout nga pala kay Dad Alimario Jr. ng taga Occidental Mindoro.
By step, the clock is ticking, but there's no
Yan, mega shoutout sa iyo, kaibigan Dad Alimario Jr., Occidental Mindoro. Pati na rin sa taga Oriental Mindoro. Yan, mega shoutout sa inyo lahat dyan. Lahat ng mga taga Mindoro. Mabuhay kayong lahat dyan. Mega shoutout sa inyo lahat. Hello mga idol, welcome to my YouTube channel. Ito mga idol, meron akong ibibigay dito na detalye dito sa mga amplifierkit na ito. Ngayon, meron tayo dito na tatlong amplifier. Ngayon guys, kulang pa nga ito ng isa, yung D50, pero mamaya lalagay ko na lang sa screen mamaya yung D50. Ngayon guys, mag-start tayo dito sa ito, yung itim. Ito guys, yung amplifierkit na to na D10. Yan. Ang maximum wattage nito sa D10, 10 watts hanggang 200. Yan, 10 watts hanggang 200 ang maximum na wattage nito sa D10. Ngayon, yung D50, kulay gold yung harapan nyo guys, kulay gold yung D50. Maximum na wattage naman yun is 50 watts to hanggang 3 to 400 watts. Ayan, ganun guys ang maximum wattage nun. And then mayroon ako dito na available na D60. Ayan. Ito yung D60 is kulay blue. Ayan guys, kulay blue yung D60. Malakas ang bass nito guys dito sa aking Bluetooth speaker nilagay ko dito. Yan, ang maximum wattage naman yan guys, 60 watts to 500 watts. Mga ganun guys. Ngayon, ito naman yung kulay orange guys na amplifierkit. Ayan, D100 ng modelo niya. Ngayon guys, sa D100 guys na amplifierkit, medyo malaki yung mukha niya guys dito sa D60. Ano, mahaba. Ayan, mahaba siya, saka malaki. Ngayon guys, ang maximum wattage nito guys ng D100 nito guys, ayan oh, 100 watts. Umpisa siya sa 100 watts up to 1000 watts hanggang 12. Tanong guys ang kanyang wattage. Pero mas medyo malaki yung kanyang mga pisa dito sa loob, sa likod. Mayroon na rin siyang IC, may heatsink, saka yung capacitor niya sa power supply niya is 100 yan, microfarad in 400 volts. Medyo malaki-laki, mataas ang wattage nito guys. Ang mga D8 na speaker hanggang D10 nito guys, kaya niyang i-drive 200 watts, 300 watts sa mga D8, D10 na speaker, kaya nito guys. Kaya ako sa inyo guys pinapaliwanag to dahil maraming nagtatanong kung ano ba ang kayang wattage ng speaker ng mga amplifier kit na ito guys. Kaya ito ngayon in-explain ko sa inyo na ganito ang magiging ganito yung magiging ganito sa speaker niya, no? Depende sa amplifier, kakayanan ng amplifier doon sa wattage ng speaker. Kaya kung ngayon guys, pagbabasihan natin yung wattage ng amplifier to speaker, mas lamang yung wattage ng speaker guys kasi dito sa ampli. Yan. Kasi kung ang ampli naman ang mataas, mababa yung speaker, may tendency na pwedeng masunog yung speaker kapag mababa yung wattage. Ngayon guys, sa pag-operate naman, ano, pag-operate. Kasi yung mukha nito guys, nung mga amplifier na to is pare-parehas lang guys, yung nagkakaiba lang dito sa wattage saka yung laki. Ayan, maiksi kasi yung D10, maiksi kumpara dito sa D100. Ayan. Ayan. And then D10, D50, D60, parehas ang size. Pagdating dito sa D100, mahaba na siya guys, saka medyo malaki. Ayan. Yan ang kanyang wattage na pwede doon sa mga speaker. And then sa pag-operate naman guys, kasi yung design niya guys, pare-parehas lang naman yung design. Mukha. Ayan. Ayan, mayroon siyang 2 mic input, and then may RCA input, USB, saka SD card in Bluetooth. Ayan guys. Ngayon guys, explain ko sa inyo kung paano. Kasi may makikita kayo dito guys na parang tatlo, yan o, tatlong button.
Yan. Tatlong button. Dito nyo hahanapin yung selector. Yan. Yung sa pinakagitna, doon nyo matatagpuan yung selector. Diba? Ililipat ninyo ng Bluetooth. Ililipat ninyo ng audio. Ililipat nyo ng FM. Ito guys, yung gitna na to, ayan o, tatlong button. Yung gitna, yun ang selector. Para doon makalipat kayo ng FM o kaya audio o kaya sa Bluetooth. Ayan guys. Ngayon guys, testingin natin to, itong isa na to. Kasi may speaker naman to sa harap eh. Ngayon, papakita ko lang sa inyo yung, yan, titestingin natin to guys. Yan. Ngayon, konting magbubulong lang tayo dito. Yan. Para pagsaksak nyo, so guys, pagsaksak niyan, matutunog na yan. Pag open, kasi may switch pa siya eh. Pag inopen nyo yan guys, ayan, may power.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan, nagsasalita siya. Ngayon, kung gusto nyo ilipat ang FM, sa gitna to guys, i-press nyo lang ng 3 second.
Line in.
Yan, lilipat na siya doon sa audio. Pag ibig sabihin, pag nagsalita ng lying in, dito, kukunik, dito yung gagana sa audio input niya. Ayan. Kung mayroon kayong wire na galing cellphone, kukunik nyo dito sa audio input niya, gagana yon. Cellphone, mag-operate nun yung cellphone. Ngayon, another, i-press ulit niyo ng 3 second.
FM tuner.
Ayan.
Control, and I'm hoping that you're feeling it too.
Ayan, lipat naman siya sa FM. Ngayon, i-press nyo naman siya ng 3 second ulit.
Optical in.
Oh, yun. Pupunta naman siya doon sa Bluetooth.
The Bluetooth device is ready to pair.
Yan. Yan, pupunta naman yun sa Bluetooth. Kaya, guys, sa mga nagtatanong dyan kung paano ilipat sa Bluetooth, ito, yung may tatlong button, ang gitna niyan is selector. Kung gusto nyo ilipat ng Bluetooth, FM, o audio, ayan guys. Saka itong D60 guys, na itong D60 sa amplifier, na-testing ko na rin dito sa speaker. Malakas ang bass nito guys, itong D60. And then, yung dito sa D10, medyo kan lang siya guys, normal lang.
Ang kanyang lakas. Pagdating naman dito sa D100, mas malakas siya guys kasi hanggang 500 watts na speaker kaya niya. Hanggang 500 watts. Yan, hindi kanyang i-drive yon dito sa D100 kasi ang start na power niya is 100 up to 500 watts. Yan ang kanyang capacity sa wattage guys, itong amplifier na itong D100. Yan. Puro 12 volts naman to guys. Puro 12 volts yan. And then pag bumili kayo ng kit nito, kasama naman yung power cord. And then yan, medyo itong blue mas maganda. Ngayon yung D50 naman guys, orange naman yung kulay gold pala yung kanyang harapan nun, kulay gold. Plus ko na lang dito sa screen para makita nyo yung kulay niya. Yun, yung D50 na modelo ng amplifier kit. Yan. Kulay gold yung guys. And then ito na, yung sa harapan niya, gumawa rin ako ng yan, nakakunik na yan guys. Ang linagay ko naman ditong speaker is 6.5. Ang laki. Yan. Yan, 6.5 ang laki na 300 watts. Kaya kaya niyang ibayo to eh. May bass siya, maganda. Then sinamahan ko na rin ng tweeter na dalawa. Yung tweeter na dalawa niya guys, kahit na wala ng capacitor, okay na yon. Dahil dalawa naman yung connection niya sa likod. Ito guys, dalawa naman yung connection niya sa likod. Isa sa bass, isa naman sa high and low. Yan yung connection niya dito sa likod. Kaya kahit na walang capacitor, okay lang yon. Kaya naman niya kasi wala din naman yung papasukin ng bass dahil nakahiwalay naman yun. Na kasama na rin yung sa board. Nakaseparate naman yung high and low niya kaysa doon sa bass. Ito na guys yung amplifierkit na mga Bluetooth. Ayan. Ibinigay ko na sa inyo yung capacity ng wattage niya and then yung kakayahan, yung kaya na wattage na speaker. Yan. Ang pinakamataas lang dito na wattage itong D100. Kaya kaya nito mga 500 watts. Yan. Kaya nitong D100 watts itong amplifierkit. Yan guys. Sa mga iba pang mga katanungan guys, comment na lang kayo dyan sa aking video. Pwede naman ako mag-reply dito sa chat, sa message niya. Ano, kung may mga katanungan pa kayo dito sa amplifierkit na to guys. Yan, madali lang naman ito i-drive.
O i-operate. Yan. Kasi itong mga button na yan, yung pinipihit na button, ayan, ito echo. Ayan. Ito echo, orange, saka volume na mic, yan, dalawa lang. And then ito naman tatlo is sa music na to. Volume, treble, and bass. Yan, sa music. Okay. Saka Bluetooth na rin yan. USB card, SD card. Oh, ganun guys. Ang pag-operate dito sa mga amplifierkit na to guys, hindi na kayo bibili ng ito kasi gagawa na lang kayo ng kahon and then lagyan ng speaker. Ito na yung magiging ampli nyo. Yan. Apat na modelo ng amplifierkit. D10, D50, D60, saka D100. Okay. Hanggang sa muli, dito na lang guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Magandang araw muli sa inyo lahat. God bless you.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.